Ayan guys, malinis na ang aking kwarto. Dahil wala akong trabaho, ito ang aking nagawa, ang paglinis ng aking kwarto. Ayan. At dyan ang aking pwesto. Ayan, may damit na ang aking upuan.
Ma! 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 Hindi, malimpya ka ng kwarto mo. Ang dumi-dumi na.
Pati may ilaw doon sa taas. Ayan. Hanggang baba, nalinisan ko po aking mga lalabs.
Tan, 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 tananana.
Yung aking Christmas tree ay nakahubad pa. Hindi pa ako nakakabili ng pang-decoration ko. Kaya ganyan lang muna siya.
Tan.
Ang aking mga collection. Collection and then collection. Hubad na Christmas tree. <laughs> Hi, bata. <laughs> Ayan, hanggang dito sa ating kusina, malinis na po. Ang aking ano ay wala pang laman, hindi pa tayo nakakapag-grocery. Wala pang laman. Yan lang muna ang laman ng ating. Ayan. Wala pang laman. Hindi pa nakakasahod si host kaya walang laman. At yan ang ating mesa. <laughs> Champurado ang laman.
Magkano yung nasa tubigan? Magkano yung Ayan, isa na lang. Okay, ito din po.
So, ayan, hanggang dito na lang po ang aking vlog. Thank you for watching, mga lalabs ko. Thank you, thank you, and bye-bye.